Okay. <clears throat> Magandang gabi po mga kababayan. Hindi sana ako mag-vlog kasi grabe ang sipon ko eh. <clears throat> Sakit ng ulo ko. Panay kasi ulan eh. Unang-una, gusto ko pong banggitin sa inyo na <clears throat> special mention ko po si yung aking isa kong viewer na si Madam Esther Capistrano. Kasi nagbibigay pala siya ng super thanks, ano? Hindi ko po kasi alam eh. Kaya ako po ay I'm asking for an apology kay Madam Esther Capistrano na hindi man lang po ako nakakapag-thank you kasi hindi ko naman po alam eh. Hindi ko alam. Actually, meron po siyang super thanks na 1 year ago. Yung una, 1 year ago na $99. And then, 7 months ago, $250. And then, 2 days ago, $99 ulit. Alam mo, <laughs> ako kasi, vlog lang ako ng vlog. Hindi naman ako nagpapansin dyan sa mga supers eh. Kasi hindi pa ako nagla-live. One thing kung bakit hindi pa ako nagla-live kasi kulang pa ako ng gamit, equipment. Pwede lang itong gamit ko sa simpleng pagbibideo lang. <clears throat> At kapag ako nakapag-vlog na, i-post ko, yun na yun. Hindi ako tumitingin doon sa mga comments. Mabasa ko man yung mga comments, mga after ilang araw na. Nagre-reply naman ako. Pero ito po kasing kay Madam Esther Capistrano, maraming salamat po sa mga super thanks na <clears throat> pinapadala ninyo. Kaya ko po ito nalaman kasi nag-email po sa akin si YouTube 2 days ago. At dito sa email na ito, first time na makareceive ako ng ganitong klaseng email from YouTube, informing me na yun nga, yung mga nagbigay sa akin ng super thanks na tatlo. Na yun nga, merong 1 year ago, 7 months ago, and then yung latest po, 3 days ago.
So ako po ay nagulat kasi <laughs> hindi ko alam na may nagbibigay pala. So unang-una, maraming salamat po kay Madam Esther Capistrano. Thank you very much. Pero hindi ko nga po alam. Hindi ko alam kung paano yan kiniklaim o paano ba yun? Ang tanga-tanga ko, no? Vlog lang ako ng vlog. Hindi ako nag-iintindi dyan sa mga ganyan, ng mga kinikita na ganyan. Hindi ko nga alam yan eh. Alam ko mayroong supers, mga stickers, super stickers, super thanks, super chat. Pero hindi ko po pa kasi siya ini-enable kasi dapat po siguro yon kapag yung nagla-live. Hayaan nyo, malapit na ako mag-live kasi nag-iipon ako ng pambili ng maayos na mga gamit. Ayoko naman kasi mapapahiya. <coughs> So, sa muli, maraming salamat po kay Miss Esther Capistrano. Thank you very much po and maraming salamat po sa pagsubaybay. So yun po. At kung meron pa man po dyan na nagbigay ng mga super thanks or super sticker, mga kung ano-ano, maraming salamat po, although hindi ko pa nakikita. So anyway, thank you na lang po. Maraming salamat. Kaya po ako nag-decide na mag-vlog ngayon, although ayoko sana kasi ang ingay-ingay na naman, no, naririnig nyo ba? Every Monday po kasi yan. Every Monday may sayawan dito sa barangay namin. Eh, malapit kasi ako dyan sa covered court kung saan ginaganap yung public dance na yan ng mga tinatawag na Mr. and Mrs. Kasi ewan ko sa mga lugar-lugar ninyo kung meron yan. Pero dito sa amin, dito sa bayan namin, grabe talaga yan. Dumadayo pa yung mga mag-aasawa sa malalayong mga barangay para makipagsayaw, makipagsosyalan ba? Okay naman yun kasi at least yung mga mag-asawa, hindi sila nabubore. Nakaka-enjoy pa rin sila nung mga, siyempre yung mga nagagawa nila nung mga, <clears throat> sila yung mga dalaga binata pa. Yun nga lang, ang pagsasayaw, kailangan isasayaw mo lang yung asawa mo. Not unless na ikaw ay balo, ikaw ay single, pwede kang makipagsayaw sa kapwa mo rin single, di ba? Although may nangyayaring selosan dyan kasi may mga luko-lukong asawa na nagsasasayaw ng mga ibang babae, taga-ibang, eh, yun naman kasi babae naman kasi, bakit naman kasi makikipagsayaw ka, papayag ka makisayaw sa isang lalaki may asawa, tuloy, nag-aaway yung mag-asawa, natural. May mga silos-silosan din yan eh. Minsan nga may away-away dyan na rumble-rumble <laughs> talaga. Mga matatanda na to.
Minsan nung brown out, wala akong magawa, nagpunta rin ako, sayaw-sayaw din ako. Siyempre, kapartner ko, mga babae na ano, hindi ako nakikipagsayaw sa may asawa, no? <clears throat> Yung mga kapwa babae, ganyan, mga balo, ganyan, single. Okay. So, ang pag-uusapan po natin ngayon, ang haba ng intro ko, no? <coughs> Masakit ang lalamunan ko, grabe sipon ko. At saka, kung napapansin ninyo nga pala, lagi akong gabi na akong mag-vlog kasi, siyempre, pag umaga, maraming ginagawa, eh mag-isa lang ako sa buhay, kaya marami akong mga ginagawa muna sa umaga. And then after that, meron pa po kasi akong tinatrabaho na iba, na ibang source of income, kumbaga. Kaya, actually, parang wala na nga sana akong time na mag-vlog pa eh. Kasi mas busy ako doon sa isang trabaho ko. Pero since naumpisahan na to, ayoko namang maglaho yung channel ko. Sayang naman kasi dahil hindi ako masyado nakakapag-post, eh pabawas ng pabawas yung revenue ko doon. Imbis tumaas, bumababa. Kaya sabi ko, I'll see to it na makakapag-post ako kahit isa. Isa man lang. Although kahapon nga wala akong na-post na linggo kasi naging super, super busy ako. So ito na nga po. <coughs> Maiksi lang kasi masakit ang lalamunan ko. Yun na lang, kaya talagang sinikap ko na makapag-vlog ngayon kasi nga para magpasalamat doon kay Miss Esther Capistrano doon sa mga kanyang mga super thanks. So, ang topic po natin ngayon mga kababayan ay itong tungkol sa pamilya Duterte. Kasi may napanood po akong, meron akong napanood na vlog ng ibang vlogger na actually hindi man pala vlogger eh. Mga news ito sa TV station, ABS-CBN, GMA, na actually several years ago nung siya ay nagiging presidente pa lang. Ewan ko ba kung bakit lumabas yan dyan sa thread, dyan sa ano, nagsulputan. Ito ba kaya sinadya ba ito na i-post? Iniisip ko kasi bakit naglabasan ito ngayon ng mga video, mga lumang video tungkol sa Duterte? Dahil ba sa sila ay ano ngayon? Nasa hot water? Yung isang <clears throat> re-reactionan ko lang eh.
Yung isang napanood ko, yung interview kay doon sa asawa, yung tunay na asawa, na akala ko pa naman yung nagsalita na daw, yung asawa daw, ang title is Asawa ni Duterte nagsalita na. Akala ko pa naman yung mayroon siyang ibubulgar na yung negative tungkol sa kay Duterte. Kaya pinanood ko. Yung pala naman, eh, para sabihin lang niya na mabait si Duterte, mabuting tao si Duterte, na ang hangarin, ang mga nagawa ni Duterte para sa bayan ay talagang maganda daw para sa bayan. At yung pangalawang asawa naman, yung si Honeylet, actually ito ay interview sa kanya 6 years ago, nung presidente pa, si Digong, na yung pagkakasabi niya, hindi naman nakapagtataka kasi asawa eh, no? Asawa. Kaya, kumbaga eh, natural na siguro na kampihan, itaas, yung sasabihin yung puro magaganda. Kasi according to Honeylet, napakabuti daw na tao ni Duterte. At yung hindi ko talaga nagustuhan yung sa sinabi ni Honeylet, eh yung sa pagkakakilala daw niya kay Digong Duterte, ito na daw ang pinakamakabayan na Pilipino. My goodness! Agree ba kayo doon mga kababayan? Number one para sa kanya, talagang totoong makabayan daw si Duterte. Yan daw ang nakilala niyang pinakang makabayan na Pilipinong nakilala niya. Oh, wow! Ano ka? Tulog? Natutulog ka ba? Are you dreaming? Sabi ko, pambihira itong dalawang asawa na ito. Alam niyo mga kababayan, okay, nandiyan na tayo na, ano, whether you like it or not, through thick and thin, for better or for worse, eh, nandyan kayo sa tabi ng inyong asawa, kakampihan niyo. Pero, my God naman, kung ang asawa mo ay katulad ni Duterte, na isang killer, Alam natin kung ano, no need to explain. Hindi ko na kailangang isa-isahin kung alam natin, kilala natin siya. Well, of course, ang pagkakakilala kay Duterte ay depende. Subjective eh. Depende kung sinong kausap mo. Natural kapag pro-Duterte, DDS, at ito nga, pamilya ni Duterte, lahat magaganda tungkol kay Duterte. Pero sa isang sensible na tao, Pilipino, my goodness, paano mo sasabihin na mabuting tao yan, makabayan yan? Parang uminit yung ulo ko dun sa sinabing yun ni Honeylet Avancena eh. Pinakang makabayan, makapilipino? Paano mo nasabi? Eh ito nga eh, pinamimigay na nga yung bansa natin sa China. Eh pinamimigay yung teritoryo. Nagpapasok ng mga drug, mga droga, mga Chinese. Eh pinagpapabebenta yung <clears throat> mga kalupaan ng Pilipino sa mga Chinese. Yung pogo, yung mga droga. Ano ba yan? Yung sabihin sa mga Chinese na gusto nyo gawin nyo na kaming province? Makabayan yan, Honeylet? Ay, wow! Eh kung ganyan kayo, masasabi ko, mga kabayan, ako masasabi ko na mga konsentidor. <coughs> Mga konsentidor itong mga asawa ni Duterte. Well, hindi na ako magtataka. Kasi siguro nabubusog kayo. Kaya kisihoda bang namamatay tao yan? Pumapatay ng tao, nagdidil ng droga, imposibleng hindi nila yan alam, mga kababayan. Imposibleng hindi nila alam. Na hindi nila alam yung tungkol sa pagkaka-involve ng asawa nila sa droga, sa pogo, sa mga kriminal. Mga kababayan, ako alam nyo, kung ang asawa ko sa umpisa, mabuti, pero later on, na-involve sa mga ganito, nag-transform into a hoodlum, into a monster, killer. Aba, natural, magbabago ang pagtingin ko. Hindi ko kayang magmahal ng ganyang klaseng tao kahit nabusugin pa niya ako. Busugin ng marangyang pamumuhay, masasarap na pagkain, everything. Mali.
Mali. Tapos ito, ang kapal naman ng mga mukha ng mga asawa nito. Paano naman palang hindi magiging killer yan, magiging monster yan? Eh, yung asawa dapat ang magsusuheto. Asawa magdidisiplina. Di ba? Pero kung ikaw asawa ka, nakita mo na may maling ginagawa yung asawa mo, tapos sasabihin mo pa na napakabuti niya, napakabait niya, makabayan siya. Are you in your right mind? Kasi ako hindi eh. Sabihin pa na nakatira ako sa palasyo, nagbubuhay reyna ako, lahat na ibibigay, lahat na gusto mo na ibibigay. Pero kung ganyan din naman, saan ba galing? Saan galing yung pera? Anong ang ginagawa para kumita lang ng ganito limpak-limpak na pera? Ibig sabihin mga kababayan, marumi rin ang kamay nila. Kasi nagkikinabang ka doon sa pinagduguan. Yang perang tinatanggap mo galing sa, di ba? Isa lang ibig sabihin yan, isa ka rin. Kung sindikato man yan, di, kabilang ka na rin doon sa sindikato. Nagkikinabang ka eh, at alam mo. You have knowledge. At ang masama, ano, pikit mata? Bulag-bulagan, bingi-bingihan, or hindi naman pwede sabihin bingi-bingihan, bulag-bulagan eh. Talagang kaisa kayo. Kaisa kayo sa kung ano man ang pinaggagagawang mga kasamaan ng iyong asawa, ng inyong kapamilya. May alam ka eh. Pero itinataas mo pa. Imbis na, oh my goodness, you know what I mean mga kababayan, ang ibig ko sabihin? Hindi porket asawa mo, ano man ang gawing masasama, mabuti na. Mabuti pa rin dahil asawa mo. Of course not. Wrong is wrong. Ang mali ay mali.
Kahit magulang pa kita, kapatid pa kita, asawa pa kita, kung mali, mali. Ibang klase itong pamilya Duterte. Kaya naman pala, papanong hindi talagang mamimihasa itong Digong na ito? Eh, kinukonsinti pala ng mga asawa. Mga konsentidor kayo. Yung mga asawa, mga anak, palibhasa, ikipinamumuhay ninyo ng napakarangyang buhay yang kinikita ninyo sa kasamaan. Kaya, sama-sama kayo niyan sa impyerno. Walang matitira sa inyo, sama-sama kayo. Hindi bali sana kung wala kang alam. Kung wala kang alam. At nung malaman mo, ay kinontra mo, iniwanan mo. Pero hindi eh, nandyan ka eh. You're feasting. You're feasting on the blood of innocent people. Mga kababayan. So, yun po ang gusto kong ikwento sa inyo. At ang isa pa, itong tungkol naman po kay Sara Duterte, na sa ngayon po ay talagang nahaharap siya sa malaking problema. Napanood ko sa isang vlog na actually, marami eh. Kalat na ngayon eh, na under observation na pala si Sara. Meron ng, anong tawag doon? Hold departure order. Hindi na siya pwedeng lumabas ng bansa. Kasi, siguro yung mga otoridad natin nadala na. Nadala na sa mga ibang mga tuta ni Duterte mula kay si Bantag, si Quiboloy, si Harry Roque, na nagsisipagtago. Yung iba lumabas na ng bansa. Kaya ngayon, nakahold si Sara, at hindi lang si Sara, kundi pati yung kanyang staff. Mga kababayan, ito po ang disgrasya dito. Kasi yung mga inosenteng staff nadamay. <coughs> Well, kung hindi man sila inosente, nadamay sila dahil na-recruit sila eh.
Idinawit sila dyan sa masamang gawa. Kaya ngayon, pati sila, mahaharap na sa kaso. Ewan ko nga kung may nakalabas na eh. Yung iba yata nakalabas na ng bansa. Pero yung iba binabantayan kasama si Sara. Yan po mga kababayan. Alam mo, kung ikaw isang empleyado, nakikita mo na yung amo mo may ipinapagawa sa iyong masama, bakit ka susunod? Sumunod ka dahil <clears throat> na naakit ka, natukso ka sa malaking pera na kikitain? O di ngayon ano? Dawit ka sa kaso. Natural. Nakipag-connive ka eh. At ito namang, yan ang mahirap kasi, yung mga inosenteng empleyado, staff, kung sa umpisa wala naman silang balak na madawit sa ganyang klaseng anomalya, pero nung nandyan na, in the long run, natukso nga, o di pa, ikaw ang nagbulid sa kanila sa kasamaan. Ikaw ang nag-drag sa kanila sa hell. <laughs> Ito si Sara ang gustong-gustong mapunta ng impyerno eh. Gusto nga maging presidente ng impyerno, di ba? Drag me to hell. Gusto niyang i-drag siya going to hell. Abay, nandamay pa. Nanghakot pa. Kawawa naman itong mga staff na to. Pero sana naman, nung nakikita ninyo na medyo masama na pala ang hindi maganda yung tinatahak, sana'y tumalikod na kayo. Naghanap na lang kayo ng ibang trabaho. Dapat ginaya ninyo si Madam Gloria Mendoza ba yun? Yung isang USEC ni Sara na pinapadalhan ng mga nakasobreng limpak-limpak na 50 mil. Pero hindi niya ginamit. Nandyan lang tinanggap niya, nandyan nakatago, pero hindi niya ginamit. Although mayroon pa rin siyang konting mali doon kasi ang akala nung nagbigay, eh tinanggap mo. Kasi hindi mo man sinuli. Kahit hindi mo ginamit, nandyan sa kamay mo eh. O di tinanggap mo pa rin. Although in the end, ibinigay daw niya sa charity, parang ikaw pa rin yung tumanggap eh. Ipinamigay mo nga lang. Pero dahil sa ibinigay mo sa charity, ikaw yung nagkaroon ng, what do you call this? Honor. O di parang Bumili ka lang ng honor dahil naonrahan ka dahil sa pamimigay mo ng tulong, charity, na hindi mo naman pera. Pero anong tawag dito? Ang napuri ay ikaw, Gloria Mendoza. Mendoza ba yun? Yung madam na Yusek? Yusek ba o Asek? Na nag-appear sa Quadcom. Ikaw yung napurihan eh, napapurihan eh. Kasi ikaw yung namigay ng pera, hindi mo naman pera. So, just the same, ikaw ang tumanggap. Tinanggap mo, hindi mo sinuli. Kasi naman kung sinuli mo, pag-iinitan ka. Wala kang mapuntahan eh, no? So mga kababayan, yun po ang... Ay. So dito ko po napagtanto na paano nga naman palang hindi magpo-flourish, hindi magpo-proliferate ang kasamaan ni Duterte, eh dahil sa iyong pamilya, konsentidor. Yung dalawang asawa, konsentidor. Oh, di ba? Kaya, kung ano man ang mangyari diyan kay Duterte, makulong man yan, maaresto yan, may kasalanan din kayo. Kasi hindi ninyo pinigilan, hindi ninyo kinontra, sinang-ayunan ninyo eh. Pinupuri nyo pa nga eh. Di ba? So you're one of them. You're one. Di ba mga kababayan? O hanggang dito na lamang po. <coughs> Maraming salamat sa panonood at sa muli, maraming salamat po kay Madam Esther Capistrano at doon sa kung may nagbibigay man po sa akin ng mga super. So thank you very much for watching and I'll see you next time. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.